A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ang sabi ng Allah, ang Mesiyas Kristo Jesus na anak ni Maria ay hindi hihigit sa pagiging sugo at maraming mga sugo na nauna kaysa sa kanya. At ang kanyang ina ay naniwala ng may ganap na pagtitiwala at silang dalawa ay katulad ng sinumang tao na nangangailangan ng pagkain at hindi kailanman maaring maging Diyos na sinasamba ang sinumang nangangailangan ng pagkain para mabuhay. Quran chapter five verse seventy-five. Ihambing natin ito sa Mateo four versikulo ten, kung saan sinuway ni Kristo si Satanas sa pagnanais na sumamba sa iba maliban sa Diyos. Sa Juan twenty versikulo labing-siyam, kung saan sinabi ni Kristo kay Maria Magdalena, "Pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila, umakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at sa aking Diyos at inyong Diyos." Gayon din sa Lucas eighteen versikulo nineteen, kung saan sinuway ni Kristo ang isang pinuno sa pagtawag sa kanya ng mabuting guro. "Bakit mo ako tinatawag na mabuti? Walang mabuti maliban sa isa, yun ay ang Diyos." Sa Marcos dose twenty-nine, sinabi ni Jesus, ang una sa lahat ng mga utos ay, dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Wa akhiru da'wana alhamdulillah. Assalamualaikum.